Kulimlim ang hapon sa loob ng Cafe Mabini, isang maliit na restaurant sa loob kanto ng Makati na pinasasaya lamang ng malambot na tugtog ng kundiman at amoy ng inihaw na manok sa ihawan. Katatapos lang ng rush hour, karamihan sa mga mesa ay may latak na baso ng malamig na tubig at pinggang may bahid ng sawsawang toyomansi. Sa gawing bintana, habang pinapanood ng mga parokyano ang pag-ulan ng maliliit na patak sa salamin, tahimik na nagwawalis si Rhea Santos, dalawampu't dalawa, balingkinitan, nakapusod, suot ang kulay krem na uniforme at kayumangging apron. Tagos hanggang buto ang pagod matapos ang siyam na oras na pag-order taking, ngunit sanay siyang ngumiti. Batid niyang sa isang restaurant, ang una mong inihahain ay hindi adobo o sinigang, kundi pagiging mahinahon. Sa gitna ng katahimikan, bumukas ng mariing ng pinto ang salamin. Pumasok si Amanda Brooks, isang Amerikanang nasa edad trenta'y singko, maputi at matangkad, nakasuot ng maikling blusang kulay abo at manipis na perla sa tainga. Halatang turista sa Pilipinas, ngunit matagal nang naninirahan dito, batay sa kumpiyansang paraan ng pagtawid sa kalsada at pagtapon ng "excuse me" na may bahid ng utos. Kasunod niya ang apat na Pilipinong kaopisinang pawang nakapolo, halatang mga kliyente. Kinumusta ni Rhea. "Good afternoon, ma'am. Welcome po." Subalit hindi siya nilingon. Umupo si Amanda sa gitnang mesa. Kumalansing ang upuan at ibinagsak ang bag na may tatak na mamahaling brand. Lumapit si Rhea bitbit ang menu. "Ma'am, ready to order po ba tayo?"
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Niyukuyok niya ang ulo, ngunit sinagot siya ng mariing tingin. "I need iced tea and make sure it's not," sumulyap sa baso sa kabilang mesa, inirapan, "lukewarm." Tumango si Rhea at umalis. Kinalimang minuto, iniabot niya ang baso. Tinikman ni Amanda. "This is disgusting," mariing sambit. "Do you people even know how to chill drinks properly?" Dumaan sa tenga ni Rhea ang salitang "you people" at parang kinuyom ang dibdib. Hindi niya pinansin, inilahad na palalamnawin niya at dadagdagan ng yelo. Subalit, bago pa siya makaiwas, pumaukaw si Amanda sa baso, timilamsik ang kailangang tatlong patak sa uniforme ni Rhea. "Look what you did!" sigaw nito. Pilit nilalagay sa waitress ang sisi. Dagling natigilan ng ibang limang customer, kabilang ang dalawang estudyanteng nagre-review, isang magkasintahan at isang lalaking nagtatrabaho sa laptop.
Nakayuko si Ria, kumakapit sa papel na listahan ng order, nanginginig ang daliri pero pilit pa rin kalmado. "Ma'am, I can replace it po," mahina niyang bulong. Hinaltak ni Amanda ang papel, dahilan upang mahulog ang tatlong order slip sa sahig. "Pick that up," sambit sa pilipit na dila. Umangat ang luha sa gilid ng mga mata ni Ria, hindi dahil sa hiya sa sarili, kundi dahil sa nanliliit na dangal ng pagkakapantay-pantay. Hindi siya kumibo, yumuko at pinulot ang papel. Sa dulo ng kahabaan ng counter, nakasilip si Mario Delgado, manager ng Cafe Mabini. Limamput dalawang taong gulang, dating barista sa Italy, malapad ang balikat, kalbo, ngunit maliwalas ang mukha. Suot ang maong at itim na polo na may tatak ng cafe, balikat ay nakabigkis ng puting tuwalya. Nakita niyang may panginginig sa mga balikat ni Ria. Inilapag niya ang binabalansing tray, humakbang palapit, ngunit di muna sumagad. Pinanood kung hanggang saan ang pasensya ng kanyang pinakamabait na crew. Pagbalik ni Ria, dala ang bagong yelong iced tea. Ito sang mas malamig, may palisdaan pa ng yelo, hindi pa rin natuwa si Amanda. "Finally," anito, ngunit imbis inumin, inangat ang baso at ininspeksyon na parang magnifying glass. Saka dumukot ng cellphone, kinunan ng litrato si Ria. "I'll tag your restaurant on social media. Worst service ever." Napakagat-labi si Ria. Inalala niyang dating kabarkada niyang si Leia ay natanggal sa trabaho matapos ma-viral ang reklamo ng customer. Sa isip niya, mapapahamak ako. Nangingilid na luha, napakapitan siya sa gilid ng mesa para di matumba. Ilang hakbang palapit ang mga kasama ni Amanda, paawang saksi, ngunit walang nagsalita. Takot sila sa kliyenteng umaakyat ng boses. Isang lalaking Pilipino sa grupo ang nagbuntong hininga. Halatang naiilang, ibinaba na lamang ang tingin sa cellphone. Sa sandaling iyon, marahang tumikhim si Mario. "Good afternoon po," malumanay ngunit matatag. Lumapit, bakas sa mukha ang maginoong tikas. "Ako po si Mario, manager dito." Nakataas ang isang kamay, parang hudyat na sapat na ang nangyari. "May naririnig po akong reklamo, ano pong maitutulong ko?" Agad tumayo si Amanda at tila lumaki ang dugo sa sentido. "Yes, finally. Do you employ idiots here?" Pinaikot-ikot niya ang baso sa hangin. "She ruined my day." Biglang kinuha ni Mario ang baso, hindi para ibato, kundi para ilapag ng dahan-dahan sa mesa. "Baka po matapon, ma'am." Hinawi niya ang baso papalayo kay Amanda, saka lumapit si Ria at marahang itinulak palikod, parang ama sa anak na pinoprotektahan. "Miss Ria, pahinga ka muna sandali sa likod." Mahina niyang utos. Humihiling si Ria, ngunit sumunod, dumaan sa gilid ni Mario, nagmano sa balikat nito, hudyat ng pasasalamat at naglakad patungong kusina habang pigil ang hikbi.
Pagharap ni Mario, hindi galit ang sumumpulat. Bagkus, malamig na tono na tila bagay mahimbing na dagat ngunit may alon sa ilalim. "Ma'am, nagka-aberya po ba talaga ang order? I can personally prepare a fresh glass for you." Sabay pakita niya ng ngiti, ngunit may bagsik sa likod nito. "Pero gusto ko pong ipaalala, lahat ng crew namin dito ay tao. Kung nagkulang, pwede hong magreklamo, pero hindi po tayo dapat magbaba ng dangal ng kapwa." Namanhid ang mukha ni Amanda. "You're lecturing me?" Tumayo, dumagundong ang upuan. "I will talk to your owner. My husband works with the embassy. One call and this place is shut down." Dinig ng lahat, parang pumintig ang kabog ng puso ni Ria sa kusina.
Banayad ngunit matigas ang sagot ni Mario. "Ma'am, ikinalulungkot ko po kung ganun, pero bago kayo tumawag, maaari niyo po bang makilala muna kung sinong may-ari?" Tinungo niya ang counter, bumunot ng maliit na plaka, Certificate of Business Registration, na nakapangalan kay Maria Santos Delgado at Mario Delgado. Ibinalik niya iyon sa harap ni Amanda. "Ang kafe pong ito ay pagmamay-ari ng asawa kong Filipina at ng pamilya naming nagsimula bilang service crew din. Kung pipiliin ninyong sirain ito dahil lang sa di pagkaabot ng yelo, handa naming harapin, pero hindi po namin papayagan na tapakan ang pagkatao ng aming mga tauhan." Nangalit ang panga ni Amanda, ngunit tila kinagat ang dila. Pinulot niya ang bag, humalukipkip. "Are you siding with her? She's incompetent!" Mario huminga ng malalim. "Ma'am, kahapon po naka fourteen-hour shift si Ria dahil kulang kami sa tao. Siya rin ang nag-volunteer na mag-overtime ngayong hapon para may pambili ng gamot ng ama niyang may hika sa Pasig." Tumahimik ang buong cafe. Marinig ang tulo ng gripo sa lababo, pati ang mahinang paghingal ni Amanda. Ang apat niyang kasama napayuko, tila nagising sa konsyensya. Nagpatuloy si Mario. "Kung may reklamo kayo, pagsisilbihan namin kayo ng maayos. Pero kung mananatili kayong manlait, mas pipiliin naming mawala ang benta kaysa dignidad. Maari po kayong lumipat sa ibang restaurant at bibigyan ko kayo ng carry out ng walang bayad. Pero ang inaalok namin dito, hindi lang pagkain. Respeto po." Sa malayong dulo ng cafe, dumampi ang dulo ng palad ng isang estudyante sa mesa, tila tahimik na pumapalakpak. Sumunod ang dalawa pang customer hanggang sa unti-unting lumakas ang pag-uyog ng palad na tila alon ng tagay. Hindi ito bastos, kundi tahimik na pagsang-ayon. Naalarma si Amanda, sumulyap sa paligid. Mga mata na hindi natakot, bagkus ay nagtatanong kung bakit hindi siya humihingi ng tawad.
Hindi makatiis ang Pilipinong kasamang lalaki. "Amanda, I think this has gone far enough." Tumayo, tumungo si Ria sa kusina. Lumitaw bitbit ang isang tissue box at isang nakangiting sorry. "She didn't mean it," bulong niya kay Ria, ngunit bago niya maabot, umiling si Mario. "Sir, salamat po, pero hayaan niyong si Ma'am Amanda ang magsabi kung anong nararapat." Sa unang pagkakataon, nalusaw ang tirik na ningas sa mata ng Amerikana. Napansin niyang nanginginig ang sariling kamay at lalo pang luminaw ang larawan ng waitress na pilit tinatago ang luha. Ay! Natigilan, tumingin sa paligid na puro inaasahang sagot. "I'm sorry." Tansya ng lahat, hindi pa buo. Ngunit ito na ang simula. Tinapik ni Mario ang mesa. "Salamat po. Kung gusto ninyong manatili, magsisimula tayong ulit. Fresh iced tea, on the house. At si Ria pa rin ang maglilingkod. Pero gagawin ko yung personal request kasi magaling po siyang barista, hindi lang server." Ngumiti si Mario kay Ria, na dahan-dahang lumabas ng kusina na yon ay banayad na ang paghinga. Lumapit si Ria dala ang pinakamalamig na maiisip na iced tea, nilagyan ng manipis na hiwa ng kalamansi at isang pulang straw na nakabaluktot parang kunsyep. Inilapag iyon sa harap ni Amanda kasama ang isang maliit na papel na minarkahan ng tatlong letra. M A B. Menos ang asukal, basta malamig, limitahan ng asukal ayon sa hiling ng customer. Tumingala si Amanda, nagulat sa ngiting ibinibigay ni Ria kahit kakapahiya pa lang niya roon. Painakitan itong sa daliri ang straw, saka marahang uminom. Malamig. Walang kulang, walang sobra. Sa gilid ng eksena, humakbang si Mario at lumingon sa buong cafe. "Salamat sa inyong lahat sa pag-uunawa," aniya sabay bahagyang yuko. Naway maging tahanan ng Cafe Mabini ng mabuting pakikitungo, hindi lamang sa pagkain, kundi sa puso. Parang sinlakas ng yabang ni Amanda kanina ang sigaw ng palakpakan. Ngayo'y ang palakpakan ng mga parokyano, tahimik, ngunit busilak, tila sinasabing, "Narinig namin ang aral. Magpapatuloy kaming kumain ng may respeto." Nagtagpo ang tingin ni Ria at Mario. Nagsalita si Ria sa wikang Ingles kahit kinakabahan. "Thank you for standing up for us." Sumagot si Mario sa Filipino. "Minamahal ko ang bawat trabahador dito. Ipinanganak tayo na pantay. Kung hindi natin ipagpapalaganap, sinong gagawa?"
Sa huling pitong minuto ng hapon, habang dumadampi ang sinag ng nalalabing araw sa malaking salaming bintana, umalis si Amanda at ang mga kasama ng tahimik, di na humihingi pa ng diskwento, di na nagbibitaw ng reklamo. Iniwan nila sa mesa ang eksaktong bayad at isang tip na dobleng halaga pa, nakapilos na limang daang piso. Kinuha ni Ria iyon, nilukot sa palad at lumingon sa manager. "Para sa scholarship fund dyan sa maliit na eskwela na sinusuportahan natin," sabi ni Mario, "ilagay mo." Nakangiti na ngayon si Ria, di na bakas ang luha. Sa sulok ng kanyang apron, sumilip ang kinumustang wallet na may larawan nilang ina na yumao sa kanser dalawang taon na ang nakaraan. Larawan na nag-uudyok sa kanyang magsikap. Hawak niya ang malamig na baso, tumingala sa langit at ibinulong, "Ma, nakaya ko." Itinuloy niya ang trabaho, magaang ang balikat dahil alam niyang sa loob ng Cafe Mabini, may tagapagtanggol na hindi pumapayag na ang dignidad ay ipangsasaing lamang. Bagkus ay itinuturing itong pinakamasarap na ulam na kailangang ihain araw-araw para sa lahat.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!